Hi guys! So for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman na nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! So ngayon nga guys ay matutulog na ako dahil magpapaayos tayo ng nose. Eto guys, aayusin to. Bali alar and tip. Pero hindi ako magpapa-rhinoplasty guys. Hindi ito lalagay ng bridge dahil matangos na ang It's Emil vlog nyo. So ngayon, matutulog na tayo na maaga dahil gigising tayo ng eleven thirty. Kasama natin si Fujiko, si Bridget Stone, saka nga pala si Kuya Kenneth. Pupunta tayo sa Jewel Aesthetic and Spa sa Tarlac ngayon guys. Kaya ano pang inaantay nyo? Matulog na nga tayo! So, ngayong araw, this is the day para magpailong. Yes, magpapailong. Babawasan na to at lalagyan to ng tip. Pero hindi lalagyan ng bridge. Ayan, kasama namin si Kuya Kenneth guys, saka si Fujiko. At susunduin namin si Bridget Stone. Ayan, nandito na nga pala si Bridget Stone! Kasama siya guys. So ayan, nag-drive-thru lang kami dito. Kaya antayin nyo kami doon pag nandun na kami guys. Ayan guys, malapit na nga kami dito, mga three minutes na lang. Ayan. Yes.
Left.
Left po. Ayan guys, update. Malapit na nga kami. Ito na. Ito na kami. Ito na, ito na talaga guys. Ayan guys, dito kami magpagawa. Magpapagawa pala. Dito sa Jewel Aesthetic Solution. Saka Tarlac City to guys. Ayan. Ayan, ayan. Ito yung pinaka ano nila. So ayun nga guys, this is the time. Yes, nandito na nga tayo. Pupunta na nga tayo sa Jewel Aesthetic Solution. Magpapaano tayo guys? Magpapatrim ng alar saka papalagay ng tip. Emil po.
Emil
Apelyido. Apelyido.
Pero ang isa-serve po namin ngayon, yung order galing sa
Yes.
At guys, pupunta na nga pala ako sa office ni Doc dito at ewan ko nga mga gar kung ano nga yung pag-uusapan namin. At kung makikita nyo nga guys, pinipiga-piga nga ni Doc dito yung pinaka-bridge ko. Pinipilit nga niya ako na magpalagay na nga daw ako ng bridge. Ayoko talaga mga gar magpalagay ng bridge dito, natatakot nga talaga ako. Ang gusto ko lang naman kasi mga gar para maging natural nga yung nose ko dito. Kaya tip sa ka-ailer na nga lang yung papaayos natin. Ayoko nga mga gar ng sobrang tangos na matangos na matangos. Satisfied na nga ako sa tangos ko. At nung time nga na yan mga gar, pinapaliwanag nga ni Doc kung ano nga yung mga dapat at hindi dapat at kung ano nga yung mga iinumin kong gamot. At mga gar, pagpasensya nyo na nga ako kung bakit naging ganito yung boses ko dahil hindi pa nga ako okay. Kaya ayun nga, nandito na nga ako sa operating room. Kaya ayun nga mga gar, na-excite nga ako dito ako sa kalalabasan. At abangan nyo na nga lang sa next vlog to mga gar. Yun lang guys, sana nga nag-enjoy kayo. Thank you for watching.